Mapagyamang buhay po, mga kamundo, ngayon naman ang inyong lingkod ay magbabahagi ng pangkalahatang gabay kapalaran para sa araw na ito, April 2, 2024. Bilang panimula, horoscope of the Day. Para sa may mga kaarawan ngayong araw, huwag isiping tumatanda ka na, marami ka pang magagawa. Simulan na ang operasyon ng pagpapayaman. Sa pag-ibig, alalahanin kahit may edad ka na, magagawa mo pa rin mapaligaya ang iyong kasuyo o minamahal. Mapalad na mga numero, 1, 19, 28, 33, 37 at 45, habang dilaw at beige naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Aries, March 21 to April 19, makontento sa kasalukuyang kalagayan. Alalahaning higit na masaya ang buhay ng simpleng pamilya kaysa sa ubod ng yaman. Sa pag-ibig, huwag nang mag-isip na palitan pa ang iyong kasuyo. Okay na siya kaysa sa maghanap pa ng iba. Maswerte mga numero, 6, 9, 19, 31, 40 at 49, habang maroon at pink naman ang maswerte mga kulay para sa araw na ito. Taurus, April 20 hanggang May 20, mahalin ang kalikasan. Ngayong sasapit o pagsapit ng panahon ng tag-ulan, magtanim ng gulay. Gaganda na ang kapaligiran, mayroon ka pang maaani. Sa pag-ibig, suportahan ang kasuyo sa mga organisasyong nagpipreserba ng ecosystem. Mapalad o maswerte mga numero, 7, 18, 29, 33, 41 at 49, habang maswerteng mga kulay naman ay kulay green at blue. Gemini, May 21 to June 21, hindi po pwedeng wala kang ginagawa. Ang mga Gemini ay madaling manghihina kapag naka-standby lang. Pagkilos ng susi upang matumbok ang swerte. Sa pag-ibig, huwag awayin ang kasuyo. Kapag nawala siya, magsisisi ka. Maswerteng mga numero, 5, 11, 23, 28, 33 at 47. Habang white at lilac naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Cancer, June 22 to July 22. Walang pag-asenso kung laging aasa sa ibang tao. Panahon na upang tumayo sa sarili mga paa. Simulan ang negosyong may kaugnayan sa tubig at likido. Sa pag-ibig, sa pagkakataong ito, hindi sila ang dapat masunod, kundi ang tinitibok ng iyong puso. Maswerteng mga numero, 2, 11, 16, 27, 34 at 47. Habang maswerteng mga kulay naman ay kulay red at pink. Leo, July 23 to August 22, kusang darating ang malaking halaga ng salapi kung ika'y patuloy na magsisipag at kung ika'y patuloy na mananampalataya at mananalig sa karunungan at kadakilaan ng Poong Maykapal. Matutong magtipid at mag-ipon upang hindi na muling maubusan ng pera. Sa pag-ibig, simpleng date na lang ang dapat para hindi magastos. Maswerte mga numero, 4, 14, 25, 21, 34 at 43, habang yellow at violet naman ang maswerte mga kulay para sa araw na ito. Virgo, August 23 to September 22, huwag panghinayangan ang nawalang pera. Muling simula ng negosyong may kaugnayan sa modernong komunikasyon para makabawi ka. Sa pag-ibig, limutin na ang nakaraang kabiguan. Mas magiging maligaya ka kung muling magmamahal. Maswerteng mga numero, 4, 6, 25, 34, 43 at 49, habang lilac at blue naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. At para naman po sa mga Libra, September 23 To October 23, isang kakilala ang may lihim na pagtingin sa iyo, ngunit wala siyang lakas ng loob na sabihin ito. Ikaw na ang gumawa ng paraan upang magkaigihan kayo. Sa pinansyal, may dagdag na salaping darating, may bonus pang masarap na pagmamahalan. Maswerte mga numero, 3, 9, 19, 27, 32, 4 at 48. Habang maswerte mga kulay naman ay kulay red at pink. Scorpio, October 24 to November 21, huwag paasahin ang kasuyo o minamahal sa mga bagay na hindi mo naman kaya. Iwasan na ang walang katuturang pagmamayabang. Sa pinansyal, tandaang hindi nakakatulong ang pangungutang upang umunlad. Maswerte mga numero, 3, 16, 22, 31, 40 at 48, habang green at silver naman ang maswerte mga kulay para sa araw na ito. Para naman po sa Sagittarius, November 22 to December 21, malaking halaga ang kikitain kung mag-alok sa mga kaibigan at kakilala. Ang pagyaman ay makakamit sa inot-inot at unti-unting pagtsatsaga. Sa pag-ibig, ipaliwanag sa kasuyo ang kahalagahan ng maraming pera. Maswerte mga numero, 3, 12, 27, 32, 39 at 49, habang maswerte mga kulay naman ay kulay blue at red. Capricorn, December 22 to January 19, pagiging makulit ang susi ng tagumpay. Kulitin ang kalutin ang kasuyo hanggang sa bumigay. Sa pinansyal, huwag tumigil ang pangangalakal hanggang sa tuluyang makamit ang malaking pagyaman. Maswerte mga numero, 4, 17, 23, 29, 33 at 34. Habang maswerte mga kulay naman ay kulay gold at pink. Aquarius, January 20 to February 18, dahil sa intriga, malaking problema na naman ang iyong kakaharapin. Sa pag-ibig, okay na ang kasalukuyang ganda. Huwag nang maglagay ng kung ano-ano pang kolorete sa mukha. Akala tuloy ng iba, kulang ka lang sa pansin. Maswerte mga numero, 8, 19, 27, 36, 45 at 49, habang apple green naman at white ang maswerte mga kulay para sa araw na ito. Bilang panghuli, Pisces, February 19 to March 20, hindi pwedeng isip ka lang ng isip. Ang kailangan magawa ang iyong mga binabalak, mga pinaplano. Pagkilos ang mitsa na magsisindi ng pagyaman. Sa pag-ibig, tuparin ang mga pinangako sa kasuyo upang hindi siya madala. Maswerte mga numero, 7, 20, 22, 38, 40 at 47. Habang silver at blue naman ang maswerte mga kulay para sa araw na ito. Mga kamundo, lagi po natin tandaan na ang aking pong ibinahagi ay mga gabay po lamang sapagkat alam naman po natin na tanging Diyos lamang siyang may hawak ng katotohanan, pinag-ugatan ng buhay at pinagmulan ng simula at wakas. Na ang ibig pong sabihin, siya lamang natatanging makapangyarihang hahatol o hukom sa landasin ng buhay natin tinahak alinsunod sa hinulman nating kapalaran. Ito po ang Mundo at Karunungan na lagi nagsasabing patuloy po natin mahalin at pangalagaan ang kalikasan, maging mga aso at pusa, upang araw-araw nating mabatid ang balanseng enerhiya ng ating kapaligiran. Mga kamundo, mahal ko po kayo, lagi po mag-iingat. Maraming salamat po.